Otis na Menzie is in New York. Hello mga ka-Otis na, it's another day, another vlogs. Oops, hindi muna tayo Airbnb vlog dahil magta-travel muna tayo for today's video. Gaya nga sa karatulang ito, planning your visit. Pero ako na ata yung turistang walang kaplano-plano at iba ang nagpaplano para sa aking tour. At gaya ng sinabi ng fortune cookies na nabunot ko sa isang restaurant, ang sabi ay your life will be a grand adventure. So abangan na lang natin kung magkatotoo. Basta ako, thankful na lang ako kay Lord sa mga opportunity na kagaya nito. At andito na nga tayo sa mismong New York City. Ang New York ay maihahambing ko sa mga bansang napuntahan ko ay kagaya siya ng Hong Kong. Maraming matataas na building, maraming turista, maraming taong naglalakad, at maraming expensive brand. Dito mabilis ang lakad at kailangan matibay yung paa mo sa lakaran. Mayroon din silang malaking katedral dito na parang Europe style na mamaya ay papasukin natin. Mayroon din silang kalesa dito na namamasada. Kung sa Pilipinas uso ang street vendor, pati dito sa New York ay uso din. May iba't ibang klase ding paninda sila dito. Gaya ng isang ito na ball horn, na yung pinakamaliit ay nasa three hundred dollars or nasa fifteen thousand pesos sa Pilipinas. May mga street food din dito at may mga binibenta din na mga fake na bag. Bago ka pumasok ng Rockefeller ay makikita mo ito na kagaya ng mga picture ng, ng mga worker nung nilans ang Rockefeller. Pumasok na nga kami sa building ng Rockefeller para bumili ng ticket na tinatawag nilang City Pass. Sa building na ito, andito ang N B C Studios na kagaya ng mga G M A or A B S. Pero hindi natin pupuntahan yun dahil ang pupuntahan natin ay ang top of Rockefeller para makita ang view ng buong New York. Kaya abangan sa next vlog ko. Dito ay nakapila na kami para bumili ng ticket na tinatawag nilang City Pass.
One, two, three. Exactly what you're looking for.
Dito nga ay tinitignan nila yung list ng mga pupuntahan namin. Dahil may time schedule ang mga pupuntahan, ito naglakad-lakad muna kami around sa city. At yung building na yan na nakikita nyo, yan ang tinatawag nilang Rockefeller na pupuntahan natin sa may roof deck para makita ang buong New York City. Kaya nga nang sinabi ko kanina, i-upload ko sa next vlog ko. Dito nga ay may nadaanan kami wishing fountain. At dito nga ay nag-wish at nagtapon ng coins si Dodong. Dahil four P M pa ang schedule namin sa Statue of Liberty. Kaya ito pumasok muna kami sa Saint Patrick Cathedral, kung saan maraming turista din ang mga pumapasok dito. Ang cathedral na ito ay maihahambing ko kagaya ng mga napuntahan ko din sa Europe.
Bago nga kami lumabas ay lumuhod at nagdasal muna si Dodong. Dahil tanghali na, marami ng turista ang mga nagdadatingan. Kaya ang dami ng mga naglalakad na mga tao. At dito nga ay naglalakad na kami papunta sa Grand Central Terminal ng train station. At dito ay nagmamadali na nga kami kasi yung train ay parating. Paglabas nga namin sa train station ay may nadaanan kaming Mediterranean street food. At nagpabili si Dodong ng chicken barbecue.
How much is it? Okay, here, here.
Ten?
Open dong.
Don't let it drizzle.
Wait, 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 wait.
At dito nga ay sinubukan na nila Dodong kainin ang kanilang barbecue.
Oh man, let me let me clean it very good. Huh? Junior, wipe your hand, baby.
Ayan nga at nagustuhan nila ang street food na chicken barbecue.
Q.
Mayroon din silang double-decker open-top bus na kagaya ng sa Hong Kong.
Na
Iikot sa city. Ang susunod nating pupuntahan ay ang World Trade Center.
Picturean kita.
At ganito naman ang view sa labas ng World Trade Center. At next naman natin pupuntahan ay ang nine eleven Memorial Circle.
Ito mga kaotis na tinatawag nilang nine eleven Memorial. Ang daming tao kasi puntahan talaga ito. Hanggang doon. Ayan.
Ito yung famous na Twin Tower na bumagsak noong September eleven, two thousand one. Ngayon ay ginawa na nilang fountain. Walang fountain sa araw na ito kasi nililinis daw nila.
At sa ilalim nito ay may dalawang nine eleven Museum.
Na tinatawag nilang South Tower at North Tower. Kaya abangan sa next vlog ko dahil ipapakita ko sa inyo ang nine eleven Museum. O siya mga kaotis na, hanggang dito na lang muna ang aking New York travel vlog. Next video ko ay ipapakita ko naman sa inyo ang aming pagpunta sa Statue of Liberty. Please like and subscribe. Menzie Menzie!